Mahal ka ba talaga? Mahal ka nga ba talaga? Mahal ka ba? Pero bakit parang wala lang sa kanya kapag nasasaktan ka? Mahal ka nga ba talaga? Pero bakit sa tuwing nag-aaway kayo, sinasabihan ka lang ng bahala ka na sa buhay mo? O di kaya'y eh, matulog na lang tayo? Kaya minsan napapatanong tayo kung mahal mo ba ako dahil kailangan mo ako? O kailangan mo ako kaya mahal mo ako. Nakakalungkot lang dahil minsan mapapatanong talaga tayo kung mahal nga ba tayo ng isang tao. Kung mahal ka talaga ng isang tao, will never kanya nga hayaang maging malungkot ng dahil sa kanya. Kung mahal ka talaga ng isang tao, never kanyang iiwan. Kung sapat ka talaga para sa kanya, never yung maghahanap ng iba. Tandaan na hindi natin kailangang ipilit na mahalin tayo ng isang tao. Dahil ang pag-ibig, binibigay ho yan ng kusa. Dahil na siya ang ginapanghayo. Dahil na siya ginapugos. At hindi rin po ito ipinagmamakaawa. always remember well babes that we shouldn't settle for love that requires begging because real love doesn't come from pleading it comes with mutual respect and understanding yeah if you're still wondering or if you're still asking yourself if Mahal ka ba talaga? And if ramdam mo na, nagiging cold na siya. Tandaan na hindi mo siya kailangang pilitin. Just let it be. Kapag nararamdaman mong hindi na ikaw, huwag mong pilitin. And always remember that you deserve to be loved for who you are. Not for how hard you try to make someone love you.